Morning, mga divers, ito yung tulay ng Maribago, no? Ayan. Daming Koreano yung mag-island hopping. Ayan. Mahaba po ito, mga divers. Ayan, tingnan nyo. Mula doon hanggang doon. Ayan. Sana po, mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po, mga divers. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ang dami bangka ngayon, no. Ayan. Ito po yung mga bangka na ano, naghintay po sa kanilang mga guests po, mga drivers. Yan. Yung iba po yan, dyan po sa ano, harapan. Guest po yan sa ano, San Pedro na bangka, mga drivers. Yan po mga San Pedro. Yan. <coughs> Brad! Brad! Ay, sig tanaw na, Brad! <laughs> Ting! Asa ka kuyog?
Ha?
Ah, kisay kuyog gani mo?
Parang dasa kon.
Sa?
Ninyo. Pagidang papa ba?
Ay, kay nagdas dyan ninyo day. Asa yung pambut ay?
Tara.
Aw.
Katol ko sasing tukoy.
Hmm? Aw.
Sasing.
Oh.
Aperon. Ano luwang? Dali kay maligya pa ko. Sige maro manguli ari ko lagi sa Pedro.
Oh, alas 11 na sila.
Asa mga ulang gis eh?
Si kuan, Ari ra diri.
Di ba? Di ba mga ugas ron? Asa ba na na?
Dili, ari. Na dito ay sa kuan. Tuloy.
Asa lagi dagat to Rikoy, Bisaya to dagat to Rikoy dai.
Bisaya to Hilton.
Ay, kuha pa Wa man.
Nalagay kuan booking sa Fluvial.
Isa.
Ikaw.
Ay. Adi am diri anak am si Walter nga. Wa pa klaro ka wa pa may down kanang klaro na nay down.
Oh.
Nay mo doon na nay mo down na. Mo ginabato na ko.
Mo down na mo. Oh, one piece. 20.
20 pila ka tawo?
Mag 30.
Bye.
30 ka tao, 30 city ana. Namay ka lang kumbo-kumbo.
Ana po drummer eh. Drummer driver.
Na tulo ra ka intro mo ang gis. Tulo ra ka buok.
Nagkarga chuar. Ako. Kukoy nagkarga. Lapara gitu. Wala nga manguta.
Ah, sa Pedro hawan gig tunga.
Lapad liga kayo.
Sa mo asa man tong gidaan ni Ricoy?
Ito dari ko may lapad kayo.
Grabe to eh. Kay gamay ra na. Kanang usa gamay ra na sa Pedro.
Gamay ra kay dako mo to kay kasko to, kasko to Tarsis.
Yan, may ibang gis na naman na dumarating po mga drivers. Gis po yan sa ano, San Pedro, no. Yan.
Para sa sini.
Sige ting, sige ting.
Ako nang gibili na amigo na kana mabantay ba.
Asa na ba?
Yo, bantay na payong.
Aw.
Tanod ba? Siya ko matag tukoy. Aman tukoy, lakaw ba?
Wag na na dito, tingay dito, dito sila ha. Ato sa maglingkod-lingkod dito.
Siya ko matag.
Ah, sige.
Tanod ba? Tanod na.
Ambot, ambot ka. Basin.
Tanod na mo siya ko bantay.
Yan, may gis nang dumating po mga drivers. Ibang bangka po yan.
Ah, gikan dito nanay ko dito.
John! Naidagan, John!
Wa pa rin. Dahil bro.
Dive lang eh. Tulo rabog nga mga kuan pa gid kanang puro ra intro.
Ah, mayo. Ah. Dapat ba?
Oh, diyan ako yatay. Yan. <coughs>
Amo.
Okay. Yan. Ubog, ubog. Yan po mga guys, mga drivers, oh, sumakay muna ng ano, buti. Yan. Lakad-lakad muna tayo dito sa ano mga drivers kasi walang service. Yan pong bangka namin, no? One piece. Yan, nalagyan na pala ng logo. Yan. May nalagay na palang logo dito sa bangka namin mga divers. Tapos yung dito po sa ano, sa likuran may nilagay na po na ano, Cebu po. Para yan ang ano, tingnan ng Coast Guard na nakarehistro ba siya. Cho! <coughs> Cho! Ah, grabe naka manicure naman dahil ka.
Aw, asinso na ni.
<laughs> Yan, yan po Cebu. Tapos dito nilagay po yung ano, body number po niya mga drivers. Yan. Yan po body number. Tapos dito PH. Yan. Kahapon po to ano mga drivers, nilagay po ng ano na lettering nito. <coughs> Yan. Tapos dito po nilagay po yung ang ano po niya, capacity. Kailangan may ganito po mga drivers, capacity. Yan lang ang ano tingnan ng Coast Guard, no. Yan po ang capacity niya, no.
26 capacity. Tapos dito po sa harapan mga divers, ayan, nalagay na po yung logo, no. Ayan, ang gandang tingnan. Ang galing ng ano, naglagay nito. Tapos dito po sa kabila, meron din na nilagay si, hindi pala. Ito po yung number ng Coast Guard mga drivers. Kailangan talaga pag kumpleto sa rehistro yung bangka mo, may ganito po mga drivers, yan. Tapos doon po sa kabila, capacity po. Cho, dili lagi back to back ang ano, logo gibutang.
Kuwang pa na kay lettering ba di kabot. Lantaw naman.
Kaya pala mga drivers, no, hindi po ano nilagay doon, nakalagay doon ng ganito kasi kahapon malalim na po yung tubig. Hindi pwede maglittering na ano po, na nakalutang. Yan, akyat muna tayo. Ito pong hagdanan namin. Yan. Ay. Tapos kahapon po ang ginawa po ni Kap kahapon, ito yung ano, lalagyan ng tangke na ayan. Ayan, naayos na po niya. Pinaliitan po kasi ano. Ayan. Okay, thank you po mga drivers, no. Yan. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much po mga drivers.